Ito, kanina pa yan si ate. Antok na, oh. At wala pang bumibili ng paninda niya. Ayan, tingnan nyo, no? Guys, dito lang yan sa may Don Mariano. Tara guys, lapitan natin. Magkano kayo may ito mo, te?
Kaya magkano kilo?
Guys, ano, ayan. Bumili si kuya.
Ah, 12 na ba? Wala pa.
11:37. Guys, ano, may bumili pa. Oh, ayan. Ayan, nabigyan si ate.
Tutulog-tulog ka kasi eh.
Tuloy bumili si kuya.
Ah, tutulog-tulog.
Oo nga.
Wala, pagtutulog-tulog.